Nabubor ka na ba sa leggings mo? Okay, try natin to. Watch till the end. Tsa lang ni guys, so wala tayo tip measure, tip measure, di na tayo magsukat-sukat sa daritsyo na ni. So, kabalo naman ko sa kuang size sa kung lawa, so wala na, daritsyo putol-putol na ni guys, di na maguan, mag tip measure. Okay?